Yan, si trial muna namin yung engine namin mga drivers. Ayos na po, sobrang linis na po sa engine namin. Ayan, pag tumakbo para ng jet ski mga drivers. Tingnan nyo, wala na sa kapal yung ano namin, katik. Saka sa kabila po, ayan. Yan, okay na yan, wala na sa kapal. Ayan. Si trial muna namin, tingnan namin. Yan o, para ng jet ski mga drivers, ang lakas na tumakbo. Ayan. Grabe, ayos na talaga. Iba talaga pag sakto yung maintenance yung engine mga drivers, ang, la ang lakas talaga bumirit. Ano? Yan. Hinanda namin to para sa Fluvial Cebu mga drivers. Para to sa Fluvial Cebu. Tingnan namin. Yan. Ayos na talaga bumirit yung engine. O, tingnan nyo. Ayos. Ayos na talaga bumirit yung ano po, bangka namin mga drivers. Malakas na, parang jet ski.
Ay, balita ko, balita ko.
Sa
Balita to.
hmm. Tatakbo po siya ng ano mga drivers, nineteen. nineteen knots.
Balita to.
Malakas na. Tatakbo na po siya ng nineteen mga drivers. Magaling na po siya uh, makipaglaro ng alon. Ayan.
Ha? Ay, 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 ba? Oh, pwede na,
Oh. Ayos na siya gumiling. Magaling na po siya sumayaw mga drivers. Ayan.
Grabe, ang dami palang gis ngayon mga drivers. Oh. Sila marami, kami wala. Yan po sila. Nagsisiksikan po yung mga bangka dahil mag-pick up po sila ng kanilang mga gis. Ayun pa mga drivers. Oh. Yan po sa Kontiki, ang dami. Nagsisiksikan yung mga bangka doon. two, four, six, eight, walong bangka. Bab, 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 bab! Yan. Mag-park muna kami. Dahil tapos na po kami nag-sit trial sa bangka. Grabe, ang lakas pong tumakbo, parang jet ski. Ang galing po ni Cap mag-park. Kaya na ulit, we. Ha?
Ah, ano, ano, ano?
Para ding marine transmission to mga drivers. Oh.
Amo! Gawas mo!
Oh, gawa. Gawas ko na lawi.
Ano na yan?
Gawas mo! Gawas! Asa to eh? Gawas man sila?
Ay, ito, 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 magawas na ito.
Gawas ata? Ha? Ah, sige, sige.
Yan sila.
Oh, gawas sila.
Gawas sa balik, gawas sa balik. Gawas sa balik. Gawas sa balik ka ba? Ha? Yan na, yan na, yan na.
Yan. Eh. Yan, thank you for watching mga drivers. Ang galing na tumakbo.